Inumpisahan ng gawin ang tulay ng Santa Rosa ngayong araw na to. Kaya ang dulot nito, sobrang traffic. <laughs> Nakakaloka! Magandang araw sa inyong lahat. At sana habaan natin ang ating pasensya. Nakakasira at nakakapang-init man ng ulo, wala tayong magagawa. Kasi nga sira na ang tulay at napakadaming butas. Eh paano dyan dumadaan yung mga napakabibigat na truck? Magtiis tayo ng 9 na buwan ata. At matagal-tagal gawin yung tulay na yan. Umpisa na ang kalbaryo natin at lalong-lalo na ang mga estudyante, mga nakakaawa, mga naglalakad, kaaga-agang tinatagaktakan ng pawis. <laughs> Pagdating sa school, ngarag na! O sige, bago kayo mabad trip, tignan nyo muna yung pagmumukha ko. <laughs> At baka naman lalo kayo mabad trip. <laughs> Charot. So ayan nga, tapos na ako sa isang pasyente ko. O diba? Ang ganda-ganda ko pa din. <laughs> At pasakay na nga ako ng tricycle. At dumaan na naman ako dito sa kalsadang ubod ng ano ba yan, rough road. <laughs> At naghihintay na nga ako ng jeep dyan. At napakabilis magpatakbo ng jeep na to. Mamaya patay ka. <laughs> Pagdating mo sa Santa Rosa, ma-traffic ka. At naglakad na nga ako dyan. Paano kasi napakatagal umusad ng mga sasakyan. Ne, ba't ang bilis? Tapos na yung kalahating araw ko dyan. At papunta na ako sa huling pasyente ko. Diyos ko Lord, maaga pa, traffic pa din. Nakakaloka. <laughs> Araw-araw bang ganyan? At mabuti na lang, inayos ko yung schedule ko. Pinagsama-sama ko na yung pasyente ko kapag tumawid na ako ng tulay para hindi masakit sa ulo at hindi matagal. Nakakaloka. <laughs> So hayan nga, pauwi na ako sa video na ito. At mamamalengke na naman ang ganda ko. Ang tagal-tagal ko mag-isip bago ako bumili ng ulam ko. Iniisip ko nga kung ano ihahatid nilang pagkain ko dito sa birthday. At baka mamaya ay hindi nila ako bigyan. Abay, mabawi ang regalo. <laughs> Charot lang. Para sure, bumili na ako ng ulam ko. Naisipan ko nga mag-isda. Yung pwedeng lagyan ng mga gulay. At ang naisip ko nga, yung paborito kong ulam. Yung paksiw na bangus. <laughs> At lalagyan ko na lang ng mga ganyan para mas masarap. At si Maro naman, ipagpiprito ko na lang ng pork chop. So hayan nga, nakabili na ako. O, di ba? Ubos na naman. <laughs> Okay lang naman na maubos yung pera natin basta sa pagkain. Eh, kesa naman ibisyo mo, di ba? <laughs> So ayan na nga, hapon na, bumibigat na naman ang traffic. O, di ba? Panalo. <laughs> Ang payo ko lang sa inyo, wag sanang uminit ang ulo nyo. Habaan nyo ang pasensya. So pagdating ko nga sa bahay, naglaba na ako, nagsaing at nagluto ng ulam. Amoy pa lang, napakasarap na. So ayan na nga si Maron at may bitbit. At mabuti naman. <laughs> At ang akala ko nga ulam ang bitbit ni Maron, buti na lang nagluto ako ng ulam. <laughs> Salamat sa pansit at spaghetti. Happy birthday!
Hi guys, kain po tayo.
Kain tayo. Diyos ko, hinapon na kami kumain. Paano si Maron? Pinabababa ko yung kanyang kinain. <laughs> Eh, para busog pa daw siya. Kaya late na rin kami kumain. Kaya okay lang naman. Naglalaba ako, Diyos ko Lord.
Ang tagal, kaya binabad ko ulit yung damit niya. Eh, paano eh, nalagyan ng chocolate. Mahirap tanggalin. Kaya bumili ako ng Zonrox. Kaya yun, nakababad siya. Bukas ko na lang ulit lalabhan. Nakakalokang bata. Ang ulam ko ay, alam nyo na, paksiw na bangus. Ay, oh. Tapos may ganite. Oh, tapos may sawsawan akong patis. Nagluto ako ng pork chop. Eh, sabi niya, yun daw kakainin niya. Bahala siya. So, itatago ko na lang yon. Tapos, ulam na niya bukas.
Ulam ko na lang bukas sa School.
O, yun. <laughs> Busog.
Dami ko nakain eh.
Busog ka. Happy birthday! Ano pangalan na?
Jasmine.
Jasmine? Huh? Akala ko, ulam, ganun. Kaldereta. Merienda pala.
Merienda.
Natanong ko sa Maron kung merong Shanghai, wala daw.
Wala. Uwa.
Gusto ko Shanghai, nakakamiss kasi yun. Makapagluto ka sa Shanghai. <laughs>
Bukas.
Titingin ako. Bukas sa palengke, merong mga, no, nabibili ka ng Shanghai, yung babalot na lang. Bumili ako ng sabon sa Manson. Grabe yung traffic. Nakakaloka. Nakakaawa yung mga estudyante. Siyempre sa ganitong oras, yung bang pagod na pagod ka, tapos gutom na gutom ka,
Lalakad ka pa.
Tapos traffic ka. Nakakaawa. Paano mo nga kung 2 minutes na? 2 minutes na? Ilang minutes? 2 point?
2.24.
<laughs> Ay, habaan niyo yung pasensya niyo. Grabe, ako nga nakikita ko yung traffic dyan sa labas ngayon lang. Ang oras is mag-aalas 6. Grabe, hanggang dun! Nakakaloka. <laughs> Sige, bye-bye. Mag-iingat po kayong lahat. Huwag uminit ang ulo. Habaan ang pasensya. Talagang ganun ang buhay. Bye! <laughs> Ang sarap ng ulam ko. Grabe, ang dami ko makakain ngayon. Yung spaghetti, mamaya meriendahin ko. <laughs> Nakakaloka. Bye!